يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu wa alayhi natawakkal. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, una-una sa lahat ako ay nagpapasalamat, pupuri at dumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa videong ito ating aalamin kung ano nga ba ang kahigitan ng pagbabasa ng Quran. Mula sa hadith na inaiulat ni, ni Abi Umama radiyallahu anhu na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Rawahu Muslim. Sa hadith na ito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ibig iparating sa atin, ibig ipaalam sa atin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung ano ang kahigitan ng pagbabasa ng Quran. Na sinabi dito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula sa hadith na naiulat ni Abi Umama na kanyang sinabi, magbasa kayo ng Quran dahil sa araw ng paghukom, darating ang araw ng paghukom, ito ay magiging tagapamagitan ninyo. Ibig sabihin mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pagbabasa natin ng Quran, pagmimemorya natin ng Quran, pagsasabuhay natin kung ano ang naituro sa atin mula sa banal na Quran, ito ay magiging dahilan upang maging tagapamagitan, upang ang Quran ay makakatulong sa atin sa araw ng paghukom. Matutulungan tayo nito na tayo ay makaligtas mula sa kaparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala kung tayo man ay may mga nagawang kamalian, may mga nagawa tayong kasalanan dahil sa ating ginagawang pagbabasa ng Quran, pagmimemorya nito, pagsasabuhay nito, ito ay makakatulong para sa atin. Kaya naman mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ibig iparating sa atin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na palagian natin itong basahin dahil ito ay makakatulong sa atin hindi lamang dito sa mundo na kung saan ay isasabuhay natin ang tama ang ating pananampalataya, kundi ganun din, ito ay makakatulong sa atin sa kabilang buhay na tayo ay maliligtas o magiging tagapamagitan nito sa atin sa araw ng paghukom upang tayo ay maligtas mula sa kaparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At inshallah mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nawa ay napulutan natin ang aral kung ano ang kahigitan ng pagbabasa ng Quran, pagsasabuhay nito. At inshallah hanggang dito na lamang. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.